Naihap ko na po natin yung ating clams. Ngayon po, tatanggalan ko lang po siya ng kanyang laman. Sa mga ulam po na or kahit sa mga pasta, hindi po ako naglalagay or hindi ko po isinasama yung kanyang shell. So, since na ito po ay gulay, hindi ko po siya sasamahan ng shell. At ito naman po yung iba, nalinisan ko na po yung iba nating seafoods. Yung ating pong squid and shrimp. Yan, malinis na po sila, nalinisan. Madaming tingnan dahil sa kanyang mga shell. Pero kapag tinanggal na po yung laman, nagiging ano siya, konti na lang tingnan. Para po sa mga healthy conscious at sa mga seafood lovers, sa mga vegetarian, ito po ay ano, bagay na bagay po sa inyo. Hindi po ako veg- vegetarian, kaya lang nahihilig lang po ako kumain ng mga ano, ng mga gulay. Tapos na po tayo, ito na po yung finished product ng itong ano natin, yung laman po pala ng clams. Ano pa pala akong binabalatan guys? Sorry naman. Siguro mga ano lang, one hour lang yung pahinga ko. Mga one hour lang or thirty minutes lang ang aking pahinga guys. <clears throat> Ganito pala ang maging chef-chefan. Yung ano, cauliflower sana yung hinahanap ko kanina. Pero hindi ako nakahanap kasi daw mahal ang cauliflower. Sabi nung binilang ko ng ano, broccoli, five hundred daw po ang kilo ng broccoli, ay ng ano, ng five hundred ang kilo ng cauliflower.
So, ito na guys yung ating finished product. Yung ating seafoods chopsuey. Healthy na po yan guys. Kain po tayo guys.